Ayan, andito tayo sa high school ng lugar malapit sa bahay namin. Ayan, nakikita nyo guys is a practice yan ng soccer. Soccer ba yan? Yan. Napakasipag talaga ng mga bata. Oh, soccer pala. Yan, soccer na. Elementary pa yan guys. Mga maliliit pa lang yan sa guys. Nag-start na sila ng training sa gustong-gusto nila na sports. Dire-diretso na yan. Elementary, high school, hanggang college. Kaya yung mga dedicated talaga, yung tulad ng mga batang yan, kahit gabi oh, training talaga sila. Yung from the start talaga, yung elementary, alam na nila kung ano yung gusto nila na sports. Yan siya guys, di ba? Napaka ano, na nakakabilib lang. Nakakabilib lang yung determinasyon ng mga kids na to. Di ba?